So what is up guys? Ako nga pala si Kuya Skygo nyo at tayo nga po pala ngayon ay maglalaro ng Slap Tower! Ngayon po sa video natin ito, dapat tayo ay manalo sa larong to. Kaya, ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin to mga pare. Ako nga pa pala, ako nga po pala ang Kuya Skygo nyo at ito po ay bagong YouTube channel ko. Bago lang po ako sa channel na to. At ito po ang bagong channel na binuo ko. Ang goal natin ngayong taong twenty twenty-five. Aray! Teka, layo nga muna tayo. Layo muna tayo. May nananampal dito pare. Dito muna tayo. So, ang goal natin ngayong twenty twenty-five ay tayo po sana ay umabot ng one K subscribers. Yes naman, kasi wala pa tayong subscribers. Kita nyo naman dyan kung nanonood kayo ngayon. Kita nyo, wala tayong subscribers. Kaya mag-subscribe ka na dyan kung nagugustuhan mo tong video ko na to. Kaya wag na tayong magdaldal dito at mag-umpisa na tayo. Tara na, tara, akyat tayo dito. Mag-shiplak tayo syempre. Syempre, tara dito pare. Tayo aray, tinamaan na. Uy, mukhang mahirap-hirap to pare. Di ko ata kaya to. Patagilid? Ganon! Alam ko. Ganto. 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 Huh. Kakaumpisa ko palang maglaro ng laro na to. Ba't parang professional na kaagad ako pare? Oh, tignan nyo. Basta wag na tayo magdaldal. Maglaro na lang tayo. Iyo no. O B. O B Master pare. Iyo no. I-agi. What? Iyo no. Uy, munti ka na tayong mahulog. So, what is up? At tayo ay mag-O B. Oh! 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 May sikretong daan dito na panood ko to sa YouTube eh, bago ako mag-record. Klaro na tayo. Oh! Aray! Ang sakit! What? Mahirap to pare. Mukhang mahirap-hirap umakyat din ah. Huh! Huh! Aray! Nahulog si Putik! Balik tayo. O yun, tuloy na nga tayong nahulog. Eh, balikan ko na lang kayo. Yun, kasalukuyan na akong nag-O B dito. Open sesame. Ay nako, nahulog ulit. Ay nako. Naka-thirty na try na ako. Nahuhulog pa rin. Ay nako, mahirap pala tong laro na to.
Oh, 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 may pumasok dun ah. Ano to, ano to? Oh! Oh, oh, may mga tao dito. Ano to? What? What? Ano to? Slap? Uy, ano yan? Robux. Ayaw kong maggastos ng Robux, pre. Ano to? Robux ata to ah. Hindi nga. Uy! What? Libre siya! Bang! <laughs> Tayo ay troller na ngayon, mga pre. Oh, huwag kang magagastos ng Robux, pre. Tara, laro tayo. Tuloy natin yung nakalimutan nating laro. So, balikan ko na lang kayo kung, at kung nakataas na ako dun. Doon! Kaya babalikan ko na lang kayo kung kaya ko pa. So, yun. <sighs> Hindi ko na kaya tong laro na to. Mapanakit. Ang hirap mag-O B. Nahulog ulit si Lodi. Dito nga tayo sa Slap Tower two. Tara! What? Oh, so ito na yun. Ito na yun, mga pre. Slap Tower two, kaya let's go! Pare, tara dito. Iyo, no? Oh, oh. Uy, nawawala, nawawala, nawawala. Balik tayo. O B na tayo dito. Mukhang madali-dali lang tong O B O B na to. Takbo-takbo lang tayo. Huwag tayong... What? Paano to? Ano kaya kung mag-wall hop na lang tayo? Sige. Di ko alam mag-wall hop. Dito, dito sa tagilid na lang tayo. Guys, kayo ba alam nyo ba mag-wall hop? Kung alam nyo, turuan ako. Okay, thank you. What is up? What is up? What is up, mga friends? Sino na taman? Uy. Guys, yung mga gantong ano, alam ko na yan. Oh, ito ang daan kasi tayo ay very brain is alam pinagsasabi ko. Oh, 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 oh. Oh, nakarating na din tayo dito. Oh, mukhang may magtro-troll dito, pare ah. Handi harabi rakindoro. Uhu! Pang! Ayaw niyong mahulog. Tara guys, at umpisan na natin ang mag-troll. Hulog ka ngayon, pre. Pre, hulog ka ngayon. <laughs> Nahulog siya, oh. Oh, oh, oh. Hulog kayo ngayon. Mag-O B kayo. Kung hindi kayo mahuhulog. So, what is up? Iyon, oh. Bawas na yan. <laughs> Dati ako lang, oh, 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 nahulog. Ah, namalas tayo. Nako, balik na naman ulit. Balikan ko kayo at mag-troll ulit tayo. Uh, uh.
Uh! Ay, yun oh. Kala mo mahuhulog mo ko, nakarating ako dito. Mm. Yeah. Hulog. Tara na, alis na tayo dito. Mag-O B na tayo, hindi na ako magtutroll. Baka mamalas na naman tayo. Oh, ba't, ba't, ba't madulas? Madulas. Madulas, madulas ang ating dinadaanan. Anan! Anan! You know, hindi na madulas. Takbo to. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Anong nangyari dyan? What? Paano to? Uy! Mang mahirapan tayo dito. Uy! Uy! Nako. Natalo ulit. Kita nyo yun? Ang hirap maglaro ng mga obing ganito. Kung nagustuhan nyo tong video ko na to, joke lang. So yun guys, tayo na po ay magpapaalam. Oy! Walang magandang ano dito. Tara at ano. Tara dito. Tago tayo dito. Dito na tayo magpapaalam. Oh, boss! Nag... <laughs> So yun guys, dito na po tayo magpapaalam at panira ka, boss! So yun guys, dito na po tayo magpapaalam at at kung nagustuhan nyo po tong video ko to, huwag na kayong magkakalimutang mag-iwan ng like likes dyan at mag-subscribe kayo palagi para lagi, lagi kayong updated sa aking mga videos. So ako nga po pala si Kuya Skygo at ito na po ay babayu!